Isang lolo naman ang nagbukas ng library sa loob mismo ng kanyang tahanan sa Makati. Ang mga libro ni Lolo, libreng mahihiram. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Hindi lang ito simpleng library. Ito ay munting tahanan na matayog sa kaalaman. Mula kasi sa labas hanggang sa pagpasok ng bahay, iba't ibang libro ang makikita na pwedeng hiramin ng libre. Mahigit dalawang dekada nang itinataguyod ni Mang Nanie ang public library na ito. Hindi yan sa park o sa munisipyo, kundi sa kanyang bahay mismo dito sa Balagtas Street sa Barangay La Paz, Makati City. Bago ka palang makapasok sa gate, sasalubong na agad ang daan-daang libro, mapa-dictionary, encyclopedia, literature, mga nobela, pati ang mga health, financial at legal books, meron. At ang lahat ng yan, pwedeng-pwede mo mahiram ng libre.
Hindi ako nagsisingil ng bayad. No? Kumbaga, misyon. Naging misyon to. Yun ang aking ginamit na salita. Ang pagbibigay ng libre, walang bayad na aklat ay naging misyon.
Dating accountant ang seventy-two years old na si Mang Nanie na kinahiligan din talaga ang pagbabasa ng libro noong araw. Nagsimula lang siya taong two thousand sa limampung aklat na inilatag niya sa harapan ng kanilang bahay. Mula noon, dumami na ang mga pwedeng pagpipili ang paksa sa dami na rin ng mga nagdo-donate.
Maraming nag-donate. Eskwelahan, mga kumpanya, individual, mga negosyanteng in-check na naniniwala sa ginagawa ko. Kanya ako naman, yan naman ang tinutulong ko sa mga nangangailangan na pumupunta dito at sa mga malalayong lugar, pinadadala ko doon sa kanila.
Ang high school students na sina Shanley, Patricia at Raja dito na dumiretso pagkatapos ng klase. Aminado silang madalas nakatutok sa gadget, kaya malaking bagay raw ang paghiram nila ng libro kay Mang Nanie para makapagpahinga sa panay gamit ng phone.
May times po na mm, overwhelming yung social media na kailangan nyo lang po mag-step back. Tapos, an- maganda pong gawin dun, basa na lang.
And interesting rin po kasi kapag galing sa book.
Naniniwala naman si Mang Nanie na bagaman mabilis ang pag-usad ng modernisasyon at makabagong teknolohiya, kailangan pa rin sumabay sa agos nito. Pero kasabay niyan ang patuloy na pagtangkilik natin sa kinagisnang paraan ng pagkatuto para hindi raw ito tuluyang mawala sa ating buhay. Walang mali sa pagsabay sa modernisasyon, pero huwag sana nating isantabi ang paghubog sa ating kaalaman sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga aklat. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.